Kay hirap mang gawin, kalooban mo'y tupdin. Pinili kong sundan bakas ng iyong mga hakbang. Ang buhay ko'y laan sa iyo kailan pa man. Maglilingkod sa iyo, Panginoon, hanggang wakas. Sa iyong mga yapak, ako ay tatahak, kahit igib ng luha ang nilakaran mong landas. Pasakit man at dusang dulot ng mundo'y kamtan, bawat bakas ng iyong mga yapak, bawat hakbang mo'y aking susundan.